Okay, okay. Ito ang lechonan. Ito. Kahit baka ilagay mo dyan sa loob kasi ano ito eh. Umiikot ito eh. Ayan. Kaya ilang maraming lechon yan na ano, pwede. Ito, makiki makiki ano tayo. Makikipalanit tayo. Hmm. Dito. Palanit man yan. Hmm. Lalaking isda. Oh, adobo ito. Ito ang adobo. Lo mein. Ang lalaki ng isda. Ah, sugpo na ito eh. Sugpo na yan eh. Ayan lechon. Uh, sinangag. Ano ito? Hindi ko, ay, ano ito? Kasi international itong ano nila eh. Beef steak. Sugpo. Ito, ano yung ito? Yung ano? Escabeche. <laughs> Sabeche pala. Escabeche, sabeche. Ayan. Meron pa rito. Sa ano, nakalagay sa ano, sa mainit na ano. Ayan. Oh, ito, pugita. Pugita, masarap yan. Ito yung ano, yung menudo yata. Oh, ito kare-kare. Ito kare-kare ito, kare-kare. Ayan, kare-kare. Eh, sinigang. Nasugpo. Oh, tinola. Ito tinola. Talaga ito ay tinola. Tinolang tinola ito. Ayan. Okay. Ito may mga chocolate, chocolate din. Ito, uh, sa acquisition pa rin to. Ayan. Hindi pa ako nakasulat dyan. Oh, ayan, mga stewarding yan. Kasama ko yan. Ayan. Ay, may lumpia pa rin. May lumpia rin. Ayan, may lumpia. Hindi ko nakita may lumpia. Kiwi, mango, buko ng may Grand Hyatt. Ah, Pilipina. <laughs> Ang lalaki ng isda. Dalawang kilo na yata yung isa. Okay. Ito may nakasalang pang ano, lechon na isa. Ito ang lechonan. Malaki ito. Kasi parang Ferris wheel ito eh. Kaya umiikot yan. Kahit ila, il, ewan kung ilang ano yan, ilang, ilang pwedeng ilagay.
Everything you did in all the whole year. Right? I hope you enjoy your, uh, your week.
Okay, okay. Bye-bye.
The